Hi, what's up? Welcome back to my channel. This is Alex Balingit, founder and creator of Trading Circle. Sarap. Alright, ngayon naman sa video na to, gagawa tayo ng demo account using phone. Sobrang dami nagtatanong sa inyo kung paano gumawa ng demo account gamit ang cellphone. Ito na, pagbigyan na natin. Kung naka-iPhone or Android kayo, punta lang kayo sa Google Play or sa App Store. So for my case, it's App Store. And then sa App Store, isearch nyo MetaTrader four. Ayun, lalabas. Ito po yung logo ng MetaTrader four. Ayan, ayan. Ito, to, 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 to. Ngayon, sa akin kasi naka-install na. Okay, pagka-install nyo, i-open nyo. Okay, ganito lalabas ngayon. Mayroon tayong quotes, charts, trade, history, at saka settings. So, yung quotes, ito po, nandyan lahat ng mga currencies. Punta lang kayo kay Forex, dito nyo siya makikita. So, click nyo lang plus, plus, para mag-add sila lahat doon sa inyong watchlist. Ayan, nandito na siya lahat. Simple tsaka advanced. Ano pinagkaiba ng simple and advanced? Si simple, hindi kita yung spread. Ayun o, yung spread, twelve. Ibig sabihin po ng spread na twelve na yan is one. one pip. Hindi po twelve ha? Kasi pipet yung kabila. So, ibig sabihin yan, one point one, hindi eleven. Hi! Na-enjoy mo ba yung video na to so far? Kung oo, meron nga pala akong ginawang free training na nasa description sa link ng video na to. All you have to do is click it, register your name and your email, then you're good to go. Meron nga palang full course ang Trading Circle. Kung interested ka, mag-proceed ka lang sa link na nasa baba ng video na to. See you there! Now, chart. Ito naman po yung chart. Yan. Pero hindi naman tayo dito nag-analyze. Ngayon, punta lang po kayo dito sa settings. Sa settings po, click nyo to. Click nyo yung upper right corner, click nyo po yung plus. Then, open a demo account. So, gamitin nyo po MetaQuotes Demo. So, ngayon, pag ginamit nyo yung MetaQuotes Demo, lagay nyo lang yung name nyo, yung phone nyo, at saka yung email nyo. For this case, iba-blur ko lang po yung personal info ko, ha? Forex account, yan po, Forex U S D. Leverage, coach on leverage, ito po, yung pinakamataas. And then deposit, three thousand. Pag phone kasi, minimum of three thousand talaga. Then click register. Alright. Ngayon, isave nyo po itong login password nyo or copy to clipboard. Okay, i-screenshot nyo na lang. Ngayon, lalabas na, ito na yung bago nyong account. So, pansin nyo na iba, yan na ngayon yung bago nyong account. Alright, paano mag-execute ng trade? Euro U S D, click trade. Mm. Instant execution, ito yung stop loss, ito yung take profit, deviation, coach any deviation. Huwag nyo na pong pahirapin sarili nyo, huwag nyo na pansinin yan. Tapos ito yung stop, uh, ito yung ano, lot size. Sabihin natin zero point zero two, buy.
Ah, invalid. Invalid ang S L at T P natin. Lagay tayo ng tunay na S L at T P. zero forty-three. Okay, tapos buy position. There, done. Ito na po siya. Naka-enter na po siya ngayon. Yan lang po. Yan po ang demo account gamit ang phone. As simple as that. So kayo, mag-demo po muna kayo kapag hindi pa kayo sanay mag-trade. Talagang i-maximize nyo yung opportunity na makagamit ng demo account. Hi! Thank you for watching this video. At kung nagustuhan mo yung video na to, just click like, subscribe, and mag-comment ka na rin. At kung gusto mo pa ng mas maraming content about forex trading dahil ito yung interest mo, well, I created a lot of videos. Nandyan lang sa side yung playlist at mga recently created videos ko. So, click mo lang yan at panoorin mo. See you there!